Ng pagkilos at paghahanap buhay. Ipadama mo ang paglingap ng Diyos sa taong masipag at nagsusumikap na linangin ang daigdig na ito upang makamit ang biyaya ng buhay. Alang-alang sa iyong esposa, Ang mahal na Birheng Maria na lubhang matulungin at laging handang sumaklolo, at sa iyong anak na si Jesus na hindi napagod na magpagaling, mangaral at makisalamuha sa mga may sakit, mga aba at mga makasalanan. Patuloy mo kaming subaybayan sa panahong kami ay napapagod at nabibigatan na sa mga pasanin sa buhay. Samahan sa oras ng karamdaman at kalungkutan. Turuan sa paggawa ng tama at mabuti, at matularan namin ang iyong pagiging sakdal sa katahimikan at di nagmamaliw na pagsunod sa kalooban ng Diyos.
Tulungan kaming maging matuwid sa pagpapasya at patas na pagtingin sa kapwa-tao. At sa panahong darating na ang aming paglisan sa daigdig na ito, o langit na pintakasi ng mapayapang pagpanaw, akayin mo kami sa piling ng Diyos na sa amin nagmamahal kahit na kami makasalanan.
O San Jose ang Manggagawa,
Panalangin mo po kami.
Amen.
Amen.
Oratio Imperata, panalangin laban sa pagkatakot at karahasan. Napakita sa kanya ang isang anghel mula sa langit at pinalakas ang kanyang loob.
Bumangon kayo at manalangin upang hindi kayo madaig ng tukso.
Aba, Ginoong Maria, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Isalong mo ang iyong tabak.
Ang gumagamit ng tabak ay sa tabak mamamatay.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Mapalad ang mga gumagawa ng daan sa ikapagkakasundo.
Sapagkat sila'y ituturing ng Diyos bilang mga anak niya.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
San Miguel Arcangel, ipagtanggol kami sa labanang ito.
Maging kalasag kanawa namin sa kabuktutan at kasamaan ng demonyo.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Manalangin tayo.
O Diyos na makapangyarihan at maawain, Ikaw ang nagpapatigil ng digmaan at nangangalat mo ang mga palalo ang isipan. Pawiin mo nawa ang terorismo sa karahasan na nasa amin ngayon at pahirin ang lahat ng mga luha upang maging karapat-dapat kaming tawaging iyong mga anak. Ipag-adya mo sa mga daluhong ng kaaway ang lahat ng mga tumatawag sa iyo, upang kaming nagtitiwala sa iyong pangangalaga ay hindi matakot sa mga sandata ng sinumang kaaway. Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.
San Miguel Arcangel,
Ipanalangin mo kami.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu, James and Baby Chua and family, Rene and Dory Punsalan, Jojo and Ian Toribio, JD and Ara Asi, at Chris and Chat de los Reyes and family. Para sa natatanging intensyon nina Maripe at Edgardo Biting, Jojo and Pipay Biting at Aloma Pacheco. Para sa kagalingan nina Aaron Lee, Marites Lorente, Mario and Nena Bernardo, Baby Diato at Leonidas Matias. Para sa kaluluwa ni Bibiano, para sa kanyang death anniversary, Rogelio Jr., Baltasar, Danilo, Feliciano, Ann Kathleen, Alexander, Aljon, Natividad, Christopher, Ildefonso, Carmelita, Tomas, Jose Miguel, Catalina, Nicanor, Federico, Anisita, Elvira at Tita. Ngayon po ay ika-22 ng Disyembre, Simbang Gabi. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Banal ang kanyang pangalan. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, ating ipahayag at ibahagi ang kadakilaan at kabanalan ng Diyos na nagkatawang tao. Liturhiya. Ang Misa de Aguinaldo ay misa patungkol sa mahal na Birhen Maria sa panahon ng Adbyento. Ang mga antipona sa Magnificat sa panalangin ng pagtatakip silim mula Disyembre 17 Ay tinatawag na o antipon. At ito ay uulitin bilang taludtod ng Alleluia sa mga misa ng simbang gabi at antipona sa pambungad sa misa. Turo ng simbahan. Matatawag natin ang Magnificat bilang awit ng pag-asa. Ito ay isang imnong papuri at kagalakan sa mga dakilang bagay na ginawa ng Diyos kay Maria. Subalit si Maria ay pinalawak pa ito. Kanyang ibinahagi ang ginawa ng Diyos sa buong kasaysayan ng kanyang sambayanan. Dito, inuusal ni Maria ang isang propesiya na hindi ang kapangyarihan, tagumpay at salapi ang mamamayani, kundi paglilingkod, kababaang loob at pag-ibig. Huwag nating kalimutan ang tunay na kapangyarihan ay paglilingkod at ang maghari ay nangangahulugan na umibig. Ito ang daan patungong langit.
Magsitayo na po ang lahat at makiisa sa pambungad na awit.
Sa ngalan ng Ama, umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga din po, Father.
Baka hindi pa natin ikapitong madaling araw na tayo ay humaharap sa banal na altar upang gunitain ang pinakamalaking pag-ibig ng Diyos na darating sa atin, ang pagsilang ng kanyang bugtong na anak. Ang mga tagapagtaguyod po ng banal na misa ngayong umaga ay ang Northville 1B, pinangungunahan ni Pablo Langomes, Nida Cadag, Miriam Abelio, Rachel Serrano, Ligaya Lopez, Marie Antoinette Chong, Rowena Bagadiong, Tonet Go, Rolando de Guzman, Jess Gordola, Evelyn Rafael, Rina Balboa, Rowena de los Santos, Meli Cudiama, Celia Official, Carmen Bagcus. At ang Samahan ng Kapatiran ni San Jose, Francisco Concepcion, Francis Concepcion, Nerio Bagabaldo, Jay Quanico, Sosimo Acuin, Mark Villalobos, Glenn Evangelista, Glenn Ribuyas, Jude Tabuso, Benjamin Opus, Herbert Pariñas, Raul Sogoan, Gil Hill Acampado, Joey Sarmiento, Danny Bulaqueña, Arnold Alcantara. Pasasalamat ni Chris and Chat de los Reyes. Ngayon ay magsisimula tayo sa ating mga kasalanan. Hingin natin ang awa ng Diyos kasi tayo ay maaaring nagkamali, nagkasala. Panginoon ng awa at habag, Ikaw ay laging naaawa sa iyong sambayanan kapag kami laging humaharap sa iyo ng sugatan, ng malungkot, ng mga may kasalanan. Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, Ikaw ang Diyos ng pag-ibig. Binigay mo ang iyong buhay upang kami maging masaya sa piling ng iyong Ama. Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, Ikaw ang Diyos ng pag-asa. Binibigyan mo kami ng pag-asa tuwing kami bumabalik sa iyo. Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin ang ating mga kasalanan at patnubayan tayo para sa buhay na walang